Ayan, pamatay ng asukal, mantika. Pakita ko lang kaya, no?
Namatay, Nay.
Hindi nakikita, pakita ko rin sa kanya. Ayaw lumabas eh. Sabi ko niluluto doon sa tambak. Yung kita kawali. Ito ang ano, bukid. May isang Muslim na babae. Galing Arabia. <laughs> Saram, saram. Roroto. Rompia. Rompia turon. Matungal. Dagol. Allah. Ape, ape. Bakit? Sino nag-alas?
Hindi ko, kuya.
Sa likod bahay, nagluluto ng turon, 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 turon. Parang may probin- probinsya dito sa bakuran eh. Kulang na lang kalabaw ang hihigitin dito eh. Nasa bukid ni, no? Pila. Sa ilalim ng puno ng mangga, nagpiprito ng turon. Ayan, oh, punong mangga ng Indian mango. Walang bunga, hindi makita, maliliit pa. Sa ilalim ng puno ng mangga, nagpiprito ng turon. Oh, nakatuwad ang isang Muslim na babae. <laughs> Hoy, nakatuwad ka! May tagos. Ayan, may bubot pang mangga. Wow, mangga. Wala namang bunga eh, kundi kumpul-kumpul.
Maano na kasi yan.
Ayun o, sa taas. Pitas, pitas. Pitas, pitas. Mangga tripping. Namitas sa likod ng bakuran. Kumakain ng Indian mango. Wala po kasing bagoong is patis lang. Ah, mm, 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 mm. Kumakain pa ng paksiw. Eh, ngayon ang bunganga.
Kami ni Nina kagabi.
Hmm.
Ano na?
Ay, huwag mo hawiin yan. Sino yan?
You love you, you love me, you love you, love you, love you, you love you love.
Bilis. Huwag mo hawiin yan.
Naway, naway, yung naway, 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 A B C.
Oh. Ah! Now I know ma E B E M U A E M M M M Ma N N O O E L N N O O A A. Di, yun, yun ba yun?
Hindi yun.
Ay, sabi mo yun yun, di ba Dagul?
Tita, hindi yun yung naway.
Oh. Naway, naway?
Naway, naway, naway.
Na, naway, naway, nanay, nay. Naway, naway, nay, nay, nay. Di ba?
Hmm.
Mali, tama.
Hindi yung A B C naway, naway.
Bakit naway, naway? No way, no way, nanay ko. Yun. Hindi.
Yung ano ko, yung merong T G Barney, yung naway, naway.
Money, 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 bo, o, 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 mo, o.
Hindi. Hindi yung love you, yung
Hindi ko alam.
Ice cream ka na naman. Oh,
Hop!
Hingi ka kay nanay.
Hop! Hop! Hop!
Nanay? Punta ka kay nanay.
Hop!
Wag yan!
Gusto ko to ha.
Oo, hingi ka kay nanay.
Ganito.
Only in the Philippines!
It's more fun in the Philippines.
It's more fun in the Philippines! Spaghetti only! Happy! Ice cream!
Tsokolating pampaubo.
Killing me softly.
Kuha kutsara mo. Hindi mo naman nakakain.
Ako na yun sa pipila natin.
Wala. Meron siya.
Ikaw muna, anong, anong kulay?
Ay.
Isa lang ha.
Ito.
Patingin.
Ito. Ito ko kay kuya to.
Kay, kay kuya, ito ko kanino, bigay mo.
Kay kuya.
Huwag sarili ha.
Uy.
Patingin. Patingin kay, tigisa lang, kanino bibigay sa kay ano?
Kiki ma.
Dito, dito lang dito tayo, bulinggit.
Wala to.
Saan ka pupunta? Bigay mo sa kuya mo? Ito, kanino mo ito bibigay?
Sa akin yan.
Ito.
Sa akin.
Dalawa sa'yo? Magagalit. Paano yun? Kapin, kapatid mo. Hindi mo bibigyan. Yung buksan. Ganun yan, oh.
Mm-mm.
Ganun yan, oh. Oh!
Hindi. Ito.
Magsisipilyo. Sino may sipilyo? Sino walang sipilyo?
Oh, dalawa. Oh, mag-aaway. Meron na kayo itong dalawa. Dalawa kay Dagul. Hmm. Mickey Mouse.
Ano yan, Mickey?
Mickey Mouse.
Sa'yo, Mickey rin? Mickey. Ikaw.
Wala.
Ah, wag, ayaw ka na kumain.
Eh.
Ano yan? Ano yan? Kinagat, kinagat mo yung tenga?
Lollipop. Hindi.
Ano yan?
Kiki Mouse.
Si Kiki Mouse daw. Si Kiki Mouse. Sino yan, Bulinggit?
Kiki Mouse.
Kiki Mouse?
Hindi. Kimi, Mickey
Mickey. Mickey. Yo. Mickey Mouse.
Mouse. Mickey Mouse.
Ikaw. Mickey.
Mickey Mouse.
Wiki?
Mickey Mouse.
Mickey. Ulitin mo.
Mickey Mouse.
Mi. Ulitin mo. Mami. Mi. Mickey.
M.
Mickey.
Mickey Mouse.
Mickey Mouse. Mi.
Mi.
Ki.
Ki.
Mouse.
Mouse.
Mickey Mouse.
Mouse.
Mickey Mouse. Mickey Mouse.
Mickey Mouse.
Yeah. Mickey Mouse.
Mickey Mouse.
Yo, ang galing ni Bulinggit ah. Ang bilis ah. Mickey Mouse.
Mickey Mouse.
Kiki Mouse. <laughs> Dagul.
Mickey Mouse.
Kiki. <laughs> Sabi ni Dagul, Kiki Mouse. Pwede na rin yun. Si Mickey at si Kiki Mouse. Si Lauren, sige nga. Mickey Mouse. Sabi mo, Mickey Mouse.
Mickey Mouse.
Alis mo yan. Dali. Anak ko. Talo. Talo ka, Bulinggit.
Kiki Mouse.
Oh, Kiki Mouse. <laughs> Dagul, Mickey Mouse.
Kiki Mouse.
Mi. Mi.
Mickey.
Yon. Mickey.
Kiki.
Mami, mu, me, mu. Mi, mi, mi.
Kiki Mouse.
Sabi mo, mi, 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 mi.
Mi mi mi.
Mickey.
Kiki Mouse.
Mickey Mouse.
Kiki Mouse.
Mi, mi, Mickey.
Kiki Mouse.
Ala, Kiki Mouse. <laughs> Kiki Mouse daw eh. Bulinggit ikaw, Mickey Mouse.
Mickey Mouse.
Oh, ang galing ni Bulinggit, talo. Mickey Mouse eh. Ikaw, Kiki Mouse.
Mickey Mouse.
Oh, Kiki Mouse eh. <laughs> Dagol, kahit anong gawin, Kiki Mouse ang alam mo eh. Mickey Mouse.
Kiki Mouse.
Oh, Kiki Mouse. Bulinggit, Mickey Mouse.
Mickey Mouse.
Oh, wala halo. Mickey Mouse, ikaw. Mi- Oy, Kiki.
Kiki Mouse.
<laughs> Niloloko ko ni Dagol. Kiki Mouse.
Kakadyung kayo na nga.
Ay, bulinggit itong kagat masisirang. Sip-sip, ayaw mo sip-sip yan. Matagal? Naiinip?
Pag kinain ni, ni Dag, pag giningi ni Dagol to, ubos niya yung kanya. Pag ginano ni Dagol, kakagat ni Dagol.
Sino wala, si- sino may sipilyo? Sino nagsisipilyo?
Ako.
Sino nagbili ng sipilyo? May sipilyo ka? Ikaw may sipilyo ka?
Opo.
Magsisipilyo kayo ngayon, papakita niyo sa Tita Cha. Ha? Magsisipilyo kayo?
Kiki Mouse.
May toothpaste? May toothpaste?
Kiki Mouse.
Ano?
Kiki Mouse.
Mickey.
Mickey Mouse.
Mi? Mickey.
Mickey.
Wiki na?
Mickey.
Mami? Sabi mo muna, Mami.
Mami. Kiki Mouse.
Mami?
Kiki Mouse.
Mickey.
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 Kiki Mouse.
Mickey. Mickey Mouse. Yes, Mickey.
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 Kiki Mouse.
Mi, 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 mu.
Mi, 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 mi.
Mi, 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 Mickey.
Mi, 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 Mickey.
Mi, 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 Mickey.
Kiki, Kiki Mouse.
Mickey Mouse.
Mickey, Mickey Mouse.
Mickey Mouse. Bulinggit, Mickey Mouse.
Mickey Mouse.
Anak si Bulinggit ang bilis.
Mickey Mouse.
Mickey Mouse.
Mickey Mouse.
Mami mu, memo.
Budoy.
Ay, si Budoy daw. Budoy. Sabi mo, Budoy. Ako, Budoy.
Hindi. Hindi ko Budoy.
Ayaw niya. Ikaw, ano, sino, sino, sino ka?
Si Coco Martin.
Wow, Coco Martin. Ikaw, sino ka?
Bentin.
Sino yun?
Si Bentin.
Ang pangit?
Nasa T V.
Eh, eh di pangit.
Nasa T V.
Pangit yun.
Hindi maganda yun.
Ah, maganda yun. Sino gusto mo chicks? Sino gusto mo?
Ako.
Hindi ka naman chicks eh.
Eh, hindi.
Sino mutot? Ang baho?
Hindi, si Dagul.
Ang baho eh.
Hindi, akong dalan yun.
Sino mutot?
Alan.
Jack M po sino mutot?
Alan.
Ang baho eh. Mutot eh. Baho. Baho.
Bao.
Baho. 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 Bong! Mickey Mouse.
Mickey Mouse.
Mickey Mouse.
Mickey Mouse.
Kiki Mouse. <laughs> Sabi niya, Kiki Mouse.
Temper.
Twinkle, twinkle. Paano yung kanta ng bata?
Ako, ako,
Eh, yung I love you nga, dali. Pakita nyo kay teacher. I love you.
Dali.
Ay, nalimutan na.
Kumakanta yun eh.
you love you, you love me.
<laughs> You love me. Ah, dali.
I love.
We're a happy family. Ay, nalimutan na.
Hindi nanonood kasi ng Barney eh.
Ako yung nanonood.
O, ay dali, parinig mo kay teacher ang mga kanta mo.
Napanood ko na yung Jolly, yung ano, Jollibee, yung mayroong T V, no?
Ah, yung Jollibee. Eh, ba't si Barney nalimutan mo na? Ah.
Kanta ka raw.
Hmm. Ay, ang hina naman. Di ko madinig. Oh.
Me. You love me.
I don't love you.
I love you.
You love you.
Ah, dali. You love me. We're a happy family.
Bukas pala ito ah. Ay, bukas.
Kanta ka raw.
Mga po ko pag kumanta niyan eh, with a great big hug, ah, ganyan na siya. <laughs> Tapos kikiss siya, and a kiss from me to you. Ay, nalimut.
Eh, ito naman.
Elephant. Ano lasa ng keto?
Hindi, hindi yun.
Ano daw lasa?
Sabi niya,
Ano sabi ni Ano sabi ni tita?
elephant,
Kahit ano yata, kahit ano
Anong lasa?
elephant, elephant.
yata masarap dito eh. Kaya lang ito para sinubi niya sarili niya ngayon, pero patikim din to.
Kaya ayaw na ng gatas eh, na wili na siya sa inom.
Pero nainom pagka bago matulog, pinainom niya yung gatas.
Umiinom siya siguro pag talagang gustong gusto niya. Ah, bakit ang paa nasa table?
Ay, magamba mo.
Kabit mo.
Uy, Dagol, bakit ang paa nasa table?
Kabit.
Hindi nga ako maikab, hindi ko nga maikabit.
Eh, nakatikim na ba sila nito?
Hindi nga, hindi.
Makadami. Huwag masyadong. Hindi naman mabigat na, kaya lang.
Bakit? Huwag maingay.
Makadamya yan. Nakain ka ba niyan?
Sabi mo, maka.
Apo.
Oh. Anong lasa? Anong lasa?
Pinik.
O, ikaw, sige.
Isa lang, isa lang.
Kuha isa. Isa lang.
Baka ano yan, baka maano sa ano niyo.
Mabigat din yan eh.
Oh, lumalagotok ang bibig ni
Bata.
Malaglag ka, anak!
Ay na, kumain sila ng chocolate, kaya kilala nila yan. Nako, type.
Ako po, ubos ka agad eh.
Pero yung mantika niyan, maganda sa katawan. Naglilinis ang dugo. Kasi essential, lahat ng nuts, good
Ayan.
Kwento na to.
for the, ano yan, sa katawan. Nakakatulong ng, yan tinatawag ng,
Ay, yung mga mani.
Ang mani, kaya nga sabi ko sa inyo, ang pagkain ng tamang nuts is one, isang dakot, one palm a day, Lorena, ay, lo,
Nay, kunin niyo yung...
Hindi sosobra.
Sol, is na, is, hindi masama. Mas better i-mix mo. Pero yung may mga high blood, avoid na lang ang nuts, almond, walnuts na lang. Pero isang dakot a day ang, ano ba tawag doon?
Nay! Nay! Nay!
Pwedeng kainin.
Proper right amount ng pagkain. Yung iba niyan, yung mga nag-gym, bodybuilder, nagda-diet, may mga ano sila niyan sa tasa, sa bulsa, mer- healthy merienda yan eh.
Nay!
Mataas ang fats niya, pero healthy oil yan. Good for the ba, ano niya. Kasi natutunaw yan, lalaro mo.
Kay Dagul chocolate, aking kiss.
Transformer.
Kotse.
Kotse, hindi yan transformer. Trans-
Meron kamay to.
Transformer yan.
Aking takbomer.
Kaya yung tinag na transformer kasi nagiging kotse, tapos nagiging lobot.
Yeah. Yeah, yeah.
Ano gusto mo? Lobot, kotse?
Napay.
Napay?
Robot.
Ikaw, tinapay? Tinapay gusto mo?
Opo.
Dapat sabi ko, oh, di mo piskin mo, oh, may, may kukulit ka sa dila. Ay, nako, ay, napay?
Hindi, napay. Si Dagul.
Meron ka, may kukulit ka sa pisngi, oh, ah, ah.
Bading si Dagul, bading.
Ah, paano mo, ano yun, ang tissue, oh, oh, kukulit, oh. Ay, nako, ay, galing dila, ay, galing, ay, ay. Walang tissue, di, punas ka, pisngi.
Napay.
Di, nako, nako, di nila, nako, hinimudan, di. Talap, kukulit. Tita Lorena, nasaan?
Eto, pag kumulo na, dyan, nagpa, namamatay ito, no? Ang ano?
Hindi ko nga alam gamit yan eh.
Puso. Eto, tikman mo.
Masarap dagol.
Opo.
Ang dilim.
Ano?
Kopi ko.
Chocolate.
Ano kain mo?
Kumain na tayo. Chocolate.
Bakit ayaw mo tong keso? To cheese. Cream cheese.
Ano ba gusto mo?
Alin gusto mo?
Chocolate.
Cheese or
Ayoko nga ito.
Nutella?
Chocolate yan. Yan na lang to.
Yan. Ah, hindi Nutella, chocolate. Oo, chocolate. To type mo o cheese?
Mama. Bakit?
Alin gusto? Alin gusto? Ito mo, chocolate.
Chocolate.
Chocolate. Sabi mo, chocolate.
Sabi mo daw chocolate.
Sabi mo, choc co
Chocolate.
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 Baka mamalento ko doon.
Bulinggit, ano gusto? Chocolate o cheese?
Hindi.
Ano?
Hindi.
Alin ito? Si Bulinggit gusto cheese.
Cheese ka mo.
Si si Bu- si Dagul, chocolate.
Cheese.
Akin cheese.
Mama.
Masarap, chocolate?
Bulinggit, masarap. Cheese?
Mm.
Opo.
Yan.
Opo.
Chalap. Tingin nga kung gaano kachalap. Tingnan, kain nga. Chalap.
Mm.
Wow! Yum, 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 yum. Dagol nga. Paano masarap? Paano masarap? Ah! Mukha nga. Pakit nga. Pakit. Mata nga. Mm. Wow! Anong lasa? Anong lasa ng chocolate? Tingin, naku, naku, mukhang chalap, chalap.
Ano lasa ng chocolate?
Oh, naku, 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 naku.
Nakahingoy ka na naman.
Upo ka, baka bumagsak ka.
Upo, oh, dulong-dulo ka na, oh.
Bibig.
Ano kinakain ni Bulinggit?
Yung isa, chocolate.
Ba't puro palaman? Bulinggit, ano yung kinakain mo?
Palam.
Puro keso kinakain mo eh.
Keto.
Keto?
Cheese.
Ito, ke keto to, to, keto?
Hindi. Teka.
Ba't yung mukha mo, may keto, bibig mo?
Ito.
Ah, hindi. Yung tinapay kinain mo, puro keto. O, di mo mukha mo. Naku po, hinimod palaman.
Ang bilis ni Dagol.
Ano, ang bilis? Ano, ano sabi? Ay, ang bilis mo daw, takaw, dagol.
Tingin mo si Dagol, nakatingin pa sa camera.
Ay, mahilig ka sa camera. Hindi mo awol.
Si, ano eh.
Oh, ito, ito pa, si Bote.
Sabi niya. Sa mayonnaise.
Wala.
Ala, dede.
Sip-sip daw siya.
Masarap?
Sip-sip. Sarap ba? Tawag ka ng tita, ita.
Masarap? Ang lasa?
Tita, tita.
Ano ginawa mo sa mayonnaise? Tip, tinip-tip mo?
May, may.
Nice? Very nice? Naku naman.
Amo, delicious.
Ay!
Delicious.
Mayonnaise tip-tip?
Yeah.
Naku po.
Ano lasa?
Hindi, para din pumipindot ng konti, dinidilaan niya.
Ako din.
Teka, teka, teka.
Ganyan naman tayo mga bata eh, di ba? Milo, papa, pako, peanut butter, jam.
Ah.
Para sa kanila, ayaw nila ng tinapay.
What?
Tumba.
Ito si Papa, ito pagkain-kain, no?
Teka, teka, hindi natin, teka, hindi natin.
Mm-mm.
Hindi matakaw. Ano siya si ganyan na? Tasting, tip-tip.
Ayun. Oh, ayan, chip-chip. Ano lasa?
Ma.
Yeah, kabadila. Ano lasa? Delicious. Eh? Yeah, kabadila. Hoy, baka mahiwa dila mo.
Tama na.
Ano lasa? Tama na, anak ko.
Ang daming ano.
Eh, mahiwa.
Ah, what's the taste?
Masarap.
Coco, Coco Martin.
Sarap ka mo. Sarap.
Ay, Dagol.
Then, Tita Gol, ti Coco Martin, Tita Gol yun.
Ah, si Dagol ang Coco Martin ngayon. Eh, sino ka?
Titim. Mm.
Sino yung tem? Tempura ka?
Ako
Tempura.
Eh, diyan, diyan.
tito, ti.
Ito, tika?
Hoy, baka madulas kayo, bumagsak ang ulo mo.
Yeah.
Kadiri?
Kadiri, si Toto.
Yeah.
Ew!
Ay, ako ti. Ano?
Ikaw, Tibitoy?
Hindi. Ti ano, hindi ti ano.
Kadiri?
Hindi po.
Ano?
Sino ka?
Si Coco.
Tim, si Toti, si Coco Martin.
Am Si Coco Martin ka naman ngayon.
Taga ano?
Ang dami mong pangalan, gulo mo.
That's my boy. Sabi mo.
Oh, ang daming ko.
Bakit ang daming pangalan?
Hello. Sabi mo dali, hello, double cut. Dali.
Ang ginagawa mo, nag... Oh, ayan.
Double cut.
Ano ba yun, anak? Inurong mo na na inurong.
Inumin mo yung gatas mo. Dali na.
Oo, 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 oo.
Huwag masisira camera.
Huwag masisira. Ay, huwag kang gumanyan. Baka bumagsak ang ulo mo eh.
Dagol! May to kokolet ka sa dipisngi. Papunas mo sa...
Naku!
Kay nanay, papunas mo dali, tissue. Para kang dungis eh. May kokolet ka?
Ayan, ayan.
Natawag ko lang dito.
Andali, andali.
Damit.
Ha?
Wawa naman Dagul. Blinggit. Pilyo.
Akin na na nga yung mga karton na yung tapon na natin.
Punyet.
Hindi.
Late ka naman eh.
Siya ba si Dagul?
Ngayon, Dagul.
Ito si Dagul eh.
Ikaw.
Sino si Dagul?
Ako po.
Ayun no.
Paano naging Dagul? Ikaw si Dagul eh.
Hindi.
Ano ang pangalan mo?
Dagul.
Eh siya.
Dagulin.
Bakit parang Dagul? Kala ko si Bulinggit yun. Hmm. Ano, ano ba meaning ng Dagul?
Sino ba yon?
Dagul? Ano, bakit tinatawag na Dagul? Si,
Lalo kaming dagul. Duda.
pareho kayong Dagul ni Dagul?
Dud.
Maganda ba yung tawaging Dagul?
Dud.
Type mo yung pangalan Dagul? Ha?
Duda. Mama ta.
Mamo, lagay mo. Ano yan? Yung initan ng tubig. Eh, may kokolet ka sa pisngi eh. Mamaya magpunas ka, hugasan mo bibig mo. Oo, ano yan? Instruction yan. Paano yung pag-init ng ano, ng tubig, o tapos titimpla ng gatas. Na, yung gatas mo, minom ka.
Ah, ito.
Hindi pa yan ay
Oo.
Kwarto ito.
may, ay hindi pa yan umiinom ng gatas.
Ay, yun ang type niya.
Buti pa si Bulinggit uminom.
Kokolet daw siya, kokolet. Si Dagul at saka sila parehong Dagul. Puta hype, di ba?
Hmm.
Pero healthy yan.
Toko, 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 to. Wala.
Ito, dairy, nagsesebo yan.
Hindi wala na baba. Toko, toko.
Hindi basta-basta natutunaw yan.
Ano daw yung ginagawa mo? Robot mo.
Nagawa ko lobot.
Nagagawa daw siya ng robot.
Tayo pa. Magagawa ko ng ano, yung ano, yung robot.
Dahan-dahan lang, baka masira.
Oh, bakit? Tayo.
Anong ginagawa mo?
Bukol ko ako ng robot.
Robot. Robot bot. Robot ba yan?